Kwarto ko. Oh. Ito yung trophy daw ng mga masisipag.
<laughs> Yung hindi natut yung hindi natutulog.
Mga mas mga masisipag na team.
Bubuksan na.
Bunga ng kasipagan ito kaya tayo nagkaroon ng ganito.
Ala akala ko ba yung dalawa? Hindi, iniantay ko yung isa.
Ay ngayon,
Dalawa, dalawa daw eh.
Baka doble yung laman.
Ha? Baka dalawa naman.
Baka dalawa yung laman.
<laughs>
Ah, matagal pa uwi.
hindi, matagal pa ay ak, ak, ang akala ko, oh, ang akala ko nga ay kuwan, ganang dalawa nga ang akala ko eh.
Eh, doon na tao pa naman katian.
Ay,
Yun nga inaasahan.
oo, ay,
Kasi, na, kasi nabanggit nga naman.
ayun.
Tapos,
Wow, kumbaga sa basketball, ikaw ang M V P.
oo nga. Iba yung M V P, iba yung champ- champion.
Titingnan natin para kuwan. Pasalam, pasalamatan lang, lang natin yung ating mga sponsor para kuwan.
<laughs> Mamay Abraham, salamat!
Kaya Abraham, salamat sa kuwan.
Salamat po.
Tanggap na namin yung ano, yung trophy.
Salamat sa patropi.
Trophy.
Sana wag, wag kayong madadala.
<laughs>
Ang tanong, saan mapupunta yan? Sino ang magmangasiwa?
Siyempre, yung ano, leader namin.
Ah, dapat, eh, ilan kayong ano, mga member?
Kinse. Kinse.
Dapat kayong kinse, may mga picture na ganyan. Buo kayo para y- yun ang masasabing ano.
Lahat sila.
Ta tama na yung mga gwapo lang muna ang picture eh. <laughs>
Hindi para, siyempre, sila-sila, ma- ano, may remembrance din.
Ay wala sila eh. Oh. Oh, ayun oh.
Oh, di kayo apat.
Teka lang, pipi, wait lang, pipicture natin.
Hindi, para kayong apat. Narito din lang naman eh.
Teka, teka lang.
Ito. Oh.
Ayan na. Mga dala nila, Manong Jun, Orly Salim, tsaka Marvin Eric. Sila po may mga dala nito.
Mag-ingat kayo na.
Tapos may video.
Picture ng ano eh.
Hindi na hinihimas yung ano eh, yung
Yan, video na to.
Alas tres, alas tres pa lang daw.
asawa.
Okay.
Iba lang iniimas.
<laughs> Labuyo na.
Pangating na eh. Labuyo na eh.
Umaga na sa gubat.
Ay, kayo pa. Ay, Manong Jun. Ito may pumapagas.
Dito, mayroong ano.
Yan.
Oh, pangalawa.
Yan.
Yan ang pangalawa natin.
Yan, isa, isa sa pinakamasipag din yan.
Oh, yan.
Ayan, araw-araw din.
Araw-araw walang huli.
Araw-araw dito kumuha ito.
Araw-araw walang huli.
Ito yung bunga ng kasipagan namin. Oh, Kabayan Chris, narito na eh. Wala kang picture ngayon ito. Pasensya na. Ay, malayo kayo, sila Kuya Ato.
Si Oliver.
Si Paremper, baka mamaya, narito pupunta raw yung mamaya eh.
Kaya tawagan mo nga eh.
Ay, si Alex, nasa sino eh?
Sabi pupunta nga daw eh.
Nasa taas pa.
Ay, mamaya, nandito na yun.
Mamaya, maya. Pababa na rin yan. Mga ilang minuto, nandito na yan.
Ganda pala.
Ito po yung aming pangalawa.
Ganda pala ng trophy, ano?
Trophy.
Oo.
Ay, no, ganda nun ah.
Kapal din eh.
Mm.
Hmm.
Ikaw kaya Alex, sino mo ganda?
Kaya nga, yan nga maganda eh.
Oh, ayun oh.
Kahit ganito lang eh.
Oo, ganyan.
Kahit ganito lang eh, hindi ganong...
Oo.
Kasi ito, picture lang to na ikinabit. Yan talagang, ganyan talagang pagkagawa.
Eh, yan talaga maganda.
Ito picture lang yan eh.
Oo, yan.
Oh, picture lang.
Hindi naman mukhang, hindi naman
Ayan, kagaya niyan, picture lang.
Oo.
magagaya yan eh. Ganito, kahit ganito na lang.
Oo.
Oo.
Ganito, oo.
Yan.
Laki ng uso yung dala mo noon.
Oo, yan sana.
Ganda. Ayan oh, tingnan mo pre, ang ganda.
Kahit hindi ganitong bis ang ano.
Oo.
Oo, ganyan.
Hindi, itanong mo doon kung mag magkano pagpagawa niyan.
Tatanong ko nga, oo, tatanong ko.
Para...
Kasi yung trophy ko sa Kalapate, ganito eh.
Naipangati, naipangati mo na yan? Naipangati mo na?
Pangit, huli lang yan.
Oo, iyo yan.
Di, yun, yun, yan yung huli ko sana, yung binabay.
Hindi mo nadala yung sa akin.
Binabay?
Oo, oo, yun pala no.
Yung binabay yan yun. Oo, yan yung huli ko no.
Hindi mo nadala.
Bumait agad.
Ayun din yung nandun ko, yung, di ba yung, yung huli ko yun sa, na,
Ay, oo. Kailan lang, yung kay Alex, kailan lang yun.
kailan lang yung binili, yung huli ko yun dun sa, kana, diri, wala nang imik-imik, basta lang sinalpok yung pangati.
Ang bait na rin, ano?
Diba, eh, tapos yung, yung pangati kong naipanga, yung pinati ko doon na, yung mahabang buntot, yung nandun lugon na lugon na.
Ano yung huli mo kahapon? Kahapon ba yun? Isang araw?
Wala, wala yun dati yun. In-upload lang nung anak ko.
Ah, dati pa yun. Ah.
Ah, kala ko naman.
Hindi na ako nakakapangati eh. Tagal.
Yung lasa.
Sa pulo, pagtigil na, pagkita-kita na sa Batangas, hindi na ako na.
Ti.
Eh, nangati kami sa Batangas, sa kwan pala.
Tayo, sa Cavite.
Oo, banyayabang kasi ang puta na guys eh. Puro kami yabangan, sabi nung isa, bukas wala tayong huli, wala nga. Ay, pero yung si G R, nakatatlo isang araw, yung galing sa akin ng pangati.
Ayun.
Tuwang-tuwa nga nung tumawag sa akin nung isang araw. Kuya, puta, napakagaling talaga ng pangati mong binigay sa akin.
Doon sa Cavite?
Nung una raw, ipinangati niya, nakadalawa siya. Kinabukasan, ipinangati, nakaisa.
No, bye.
Tapos, nung isang araw, nakatatlo. Nakakapito na nga siya yung pangati na yun.
Nahiyang nahiyang sa kanya, ano?
Ban banlaki. Par kap kapatid nung nakahuli niyon, nung palahi ni Bagsik, pero bapapangit, pero bambilis, salpok na putra eh.
Ah. Magaling talaga pag ano.
Ay, yung akin nga, binugbog yung sinalpok yan hanggang sa tumakbo yung kalaban, hindi ko nahuli ang putra eh. Yung in-upload ko eh. Aywan ko kung bakit hindi nahuli. Nabunot kasi pagpalo niya, nabunot yung...
Ah, natumba. Oo.
Ah, yung paltak.
Ah, humiga yung sibo noon.
Nangyayari talaga yun pag natumba. Oo.
Nabunot, hindi! Kitang-kita mo nang pumasok sa siyo. Ay ngayon nung kumulupog siya ng uso, parang na ganyan. Ay nabunot yung...
Ah. Paltak.
Kaya... Walang iya. Iyo, iyo pala yan, ano?
Ah, kay Manong John, dali dinala sa akin.
Ha?
Kunin niya sa ano, Batangas.
Yun nga yung huli ko sa binabay eh.
Oo.
Yan yung, yung ano, mabait naman yun. Oh. Ay mo yung kaliskis kuya.
Maganda at maliit.
Ito yung kaliskis. Yung mga ganun ba?
Maganda at malaki kahig eh.
Maganda malaking kahig eh, no?
Maganda rin ang kalis. Pero may buhos na may kuko. Pero masiyang ito sa mga plano ko.
Saka buo yung ano niya, buo to yung ito, Ito, isa, dalawa, tatlo.
Oo.
Buo yan eh.
Malalaki.
Ang malalaki.
Maganda.
Bilis, ang bilis nga bumait. Eh, sabi ni paring Orly nung pagkahuli ko pa lang. Oh, di, sige pre, sa'yo na.
Yung akin, madilaw yung narito ko.
Ah, pungkanin.
Eh, parang yung nakawala ako, ano?
Oo.
Yung nakawala ako talaga, nakakawala layo.
Pungkanin. Ah, yung ito yung
Yung lumipad sa may mangga.
Oo.
Sabi ko, ah, sa akin na lang yan kasi pulang binti, di ba? Gusto ko yung pulang binti.
Ah, namumula yung ganito.
Oo, namumula yung dito.
Ay, dadalhin ko nga.
Gagawing pangate, sige ka. <laughs> Sayang to, no?
Inaano rin na kapred sa kanya yun.
Ha?
Inherit din sa kanya yung kapred.
Oo.
Garahe.
Oo nga, dilaw na dilaw no.
Ay, ano nga oh.
Parang pumpkin.
Ayan, ganyan.
Parang ano na nga yan eh. Papasok na ng ano yan.
Huling gubat gayan?
Hmm.
Oo. Parang sin sinipon yata, oh.
Ay, ano na nga yan. Tamang pakpak oh. Papasok na ng pumpkin yan.
Pam parang pumpkin nga siya.
Di ba ganyan kulay sa akin?
Hmm.
Dilaw na dilaw.
Dilaw. Pumpkin na nga yan.
Ay, mas madilaw di yan, ano?
Nakita mo pagkadilaw mo.
Pati pakpak kong ganda.
Sabi ko, dilaw na dilaw.
Pumpkin na nga yan.
Kasing edad lang yun. Ay, matulis na ito.
Huling gubat din.
Ganda.
Ganda.
Iyan ang pinakang unang nahuli nung kuwan na yun, yung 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 pinangati kong kuwan.
Oo, oh, ito.
Hindi mo lang sumila, basta lang.
Sumalpok.
Ang ganda ng kulay.
Ganda. Oo.
Ano yung pakpak oh? Pumpkin na yan.
Parang binabay dito. No?
Pumpkin.
Ay, sabi ko, bakit ganyan ang... Sabi ko, iba ang kulay nito.
Pumpkin nga.
O, buka. Yung sabi mo, buka yung ano.
Lalo pag nakaluto niyan.
Di mas buka yung ano niyan, yung dito. Mas gusto nila kasi yung buka yung dito.
Oo.
Kaya no, bukang-buka yan, oo.
Buka yung mga kan. Yan, yung mga buka kasi may sipag yan.
Oo.
Ito, oh, bukang-buka.
Yun. Ay, di mo kasi malambot.
Yun, talaga.
Tapos hindi na huli. Hindi yan nahuli. Ano, laban ka ba dyan?
Yun, oh, wala, huli na yun. Oo nga, nakatakbo pa.
Ay, laban din. Mahilig magputak-putak yan.
Oh, yun, oh, tinan mo.
Oo nga. Tapos aatras siya.
Oo. Tatakbo. Ayun, yun, oh. Yun, wala na.
Oo, napulok nga yan.
<laughs> Nabunot kasi yung tulos na gano'n. Kaya laban pa ay na, kung ano ulit.
Ah, bumalik pa pala. Naglaban pa uli.
Wala na, nakahiga na yung ano. Kasi yung, tu yung tulos niya.
Ay gana yung kuwan. Su sumabit yan dun sa may, sa may tali ng pangati, kaya hindi makatakbo.
Hmm.
Oh, wala niya paluan na ba?
Oh.
<laughs>
Matakbo eh.
Oh, takbo nga. Hindi tumagal eh. Kung naka-isa siya sa taas, yung sa taas hindi na bumalik.
Ah, nasabit pala sa tali, ano?
Nasabit sa tali, nabumagsak.
Kaya pala na, na ano sa ano, takot.
Doon siya natakot ng gusto.
Ay, wala na.
Pero kung nagawi siya rito, kasi tayo pa yung isa dito.
Sa pataker, ano?
Puta, pa, papalapit na nga ako, akala ko huli, magsa-shout out na sana ako. <laughs> Puta, wala. Sabi ko wala.
Ah, shout out na naman sana eh.
Siya nga naka-shut, nagsa-shout out na eh.
Hawak na nga eh.
<laughs>
Wala, tignan ko malasang pagkatalag. Hindi, ano talaga sa gubat yun, hindi ako makahuli doon. Yung sana ang piyak sa tatlong taon, unang beses ko makahuli yun.
Ma, baka may dumaan na ano ma.
Hawak,
Sa gubat na yun.
Nakawala pa.
hawak-hawak na, pero nakawala pa.
Sa, gu sa gubat na yun.
Sa, sa tricycle lang po tragis na yan.
Oo.
Takot sa tricycle.
Oo.
Kaya nga.
Wala sa tricycle.
Nervyoso ah.
Dumaan lang eh.
Takot sa tricycle yan.
Parang, parang, parang binaba yung dito.
Magandang tilaok ano.
Pumpkin?
Ha?
Pumpkin.
Pagka tilaok pala yan, patagpas ano.
Ah, oo. Yung tagpas.
Ito naman, garang-garang tilaok ah. Ay ko na.
Pero parang malimbuyugin din eh.
Pumpkin yan, pre. May puti ang pakpak.
Parang binaba yung, ano?
Mm.
Pumpkin yan. Kaya nag-uuri siya ng pakpak.
Hmm.
Pumpkin yan.
Ang ganda ba?
Maganda yung makapag nakapaglugo doon.
Oo. Ganda ng pumpkin mo.
Ano lang ate?
Papaw, green. Green leaf. Green leaf. Hindi tinggain mo. Ito yun, na, na, nakapaghuli niya? Hindi. Ah.
Hindi pa nilalabas.
Ganda rin, may na labuyo.
Ano?
Naglulubo na eh.
Tapos,
Magandang tilaok, tagpas.
Hmm, saka tagpas na tatsaw.
Lalo sa ano yan, pag yung nilapitan siya, may padais, lalo magtatagpas yan.
Oo.
Deden! Po! Tara! Magsasaing muna ako sa bahay. Hintayin ko yung nagtitinda ng galunggong.
Naalala ko talaga nung una ko namatay, isang taon.
Magsaing muna sa bahay.
Talagang
Hindi mo lang nakadali mo.
Oo, nung nakaraan na, una, kami ni Ben.
Hindi makakahuli.
Isang taon, isang bisa ko nakahuli.
Bakit naman?
Ibang kulay, tsaka parang,
yung stick, gold yung stick ng buntot. Yung basta yung mga stick na gano'n.
parang mag-aalimbuyugin na pungkan.
Ang haba pa naman ng tilaok.
Nagiging legs talaga, no? Hindi, hindi talaga itim, ano.
Yung parang pasigaw kung tumilaok.
Yun, pag dinala mo.
Doon, doon nakakabay kayo na.
Kakaiba ang kulay.
Kaya nga.
Pumpkin. Hindi, ang ganyang bangwit, pumpkin talaga.
Iba dito.
Iba pumpkin.
Green legs, pati yung tuka ay green.
Ang dami dito mga ano, white leg sa kanila.
Oo nga.
Oo, marami.
Ito puro white legs oh.
Yung white legs dito yung magulang, no?
Hindi po, ang daming white legs na.
Ang dami na huli ko dito white leg.
Yung sa atin, puro color.
Ayan, white legs na yung magulang ng yung dito sa
Dito naman,
Oh,
may
puro white
oo, sa
sili.
leg.
bungad.
Pangkuha na yan, pang bata ng busis.
<laughs>
Akala ko yan, akala ko yan bata, hindi tinarakan ko. Ang tinarak ko dyan, yung, yung dyan sa din ng pangati.
Oo.
Aba, mamaya may mapagok sa puta na napakayabang. Di lumayo ng ganyan, pumagukpok yung pangati. Takbo. Hindi ko nga linagyan ng video at akala ko hindi sasalpok eh. Ay, patsamba. Aba, mamaya-maya ng malayo eh. Pag pagakpak ng pangati, eh, mamaya-maya na, nanilaok, kalapit na.
Laki na.
Ay, sabi ko, puta pala ba, mamaya-maya eh. Aba, laga pa ka na pag... Aba, magulang na pala. Makita ko agad yung lawin panghaba. Aba, magulang na pala ito. Akala ko bata pa.
Pumpkin talaga yan. Titigan mo yung, titigan mo yung kulay nun. Pag titig mo dyan, dilaw na dilaw na. Pumpkin yan.
Kakaiba nga. Pag naglugon to, lalong gumanda. Magdidilaw pa to.
Magdidilaw kaya?
Lalo didilaw.
Oo, magiging ganito ka, magiging ganito kadilaw to.
Pumpkin na yan. Bata pa yan, unang balahibo pa lang yan ng tanggal eh.
Oo.
Kasunod niyan.
Kaya ng boses niya, medyo, pero maganda rin.
Yan yata yung tilapon-tilapon na yan dyan.
Oo, yan.
Hmm. Magandang busis. Garanggal.
Alin?
Garalda. Order ang
Oo.
Puti ba ipot?
kinuha ko sa ganun eh. Hindi naman eh. Talagang banghinang tumuka na pan.
Aba, yung sa akin nga may ipot.
Parang dehydrated.
Ah, pag malaki pa lang butas ng pagkakabuhol niyan. Kinagat mo, lumaki.
Wala. Di naman yan, ano, naka, inano lang yan.
Sino ka ay lumaki?
<laughs> Ano naman?
Bagay, bait naman.
No.
No.
Kunyari lang yan.
Kanina pa nga yun, hindi naalis lang eh.
Bilis din bumait ang mga labuyo nito. Alis eh.
Um.
Kaya nga.
Pag hindi sila bumait eh.
Kawali.
Gata siya.
Lalo yung manugang ko bang hilig kumata.